Got me fucking right back, oh, oh, oh. Got me falling right
So what's up sa inyong lahat? Welcome sa panibagong video ng ating Minecraft Survival Series. So ngayon ako'y pagod at kulang sa energy ng kadahilan ng dahil umattend kasi ako ng devotional kahapon kaya hindi ako nakapag-upload ng 2 araw. Yun. Kaya pagod na pagod ako ngayon. So actually antok na antok pa ako eh. So gagawa lang talaga ako ng content ngayon eh. Umattend kasi ako ng devotional namin kahapon sa Tagaytay. Yun. So yun nga, madaming nangyari kaya ako sobrang pagod and puyat kahapon. Madami kasing session na nangyari. So kung natatandaan nyo sa last video ko, sinabi ko to na sa last video ko, sa next video ko ipapakita yung minahan. So ngayon ipapakita ko na sa inyo at pag nakakita ng diamonds tayo, magka-craft na tayo ng armor na diamonds. So yun, tara, let's go. So yan. Papakita na sa inyo yung minahan ko na ginawa nung isa-isa-isa-isang araw. Yun. So ito. Ito yung minahan na yun. So pag nakakita tayo dito ng diamond sa ilalim, so magka-craft na lang din tayo ng diamond na armor. Wait lang, tingnan ko lang kung nandito pickaxe ko. Okay, nandito. So tara, let's go. Antok na antok pa talaga ako. So ito, dito may mga ano na dito yung mga na mine ko na sa ilalim yun. Meron pang ano. Dito nagawa na din ako ng portal. Yan. Kung ano-ano na ginawa ko. Yan. So, dito ang aking minahan. So, hindi ko pa to in-explore nun. Kumbaga, ngayon ko gagawin sa video to. Ginawa ko lang nun para may gawa lang tayo. So, ngayon ko pa lang explore tong cave na to. So, tara, samahan niyo ako explore to. So, dito ginawa ko lang to. So, dito ano to eh, tubig. To, tubig na tubig siya. Yan o. Tignan mo. Yan o, tubig na tubig siya. So, ngayon, nahanap na tayo ng diamonds. Let's go. Huwag tayo dyan kasi maano dyan eh. Maano diamonds. Ay, maano. Ito, kunin din natin to. Yung diamonds, pre. Muntikan pa ako dun ah. So, dito. Tumaas ka, tumaas ka.
Ano ba tayo tumaas? Kunin natin yan. Let's go. Yun, diamonds. Okay, let's go. So, ilan ba yun? Isa lang yun, kawasa. May ilaw ba tayo dito? Lagagi, lantern lang. So, may mga ganito na ako. May nag-ano na ako dyan eh. Tubig pala yun. Yun, golds. Lagi may tubig na naman, pre. Iron. May lalagyan pa ba gold natin? Wala na pala lalagyan. No? So, drop na natin tong isa-isa na to. Nasaan na yung gold ko? <clears throat> So, dun pala muna tayo. So, gold yan, gold. Hindi ko to napansin kanina. Napansin nyo ba, guys? Uy, diamond, pre! Nga lang, nga lang. Tignan muna natin dito, pre. So, wala na. Kunin natin yung diamonds. Iisa lang ba to? Nag-iisa ka lang ba? Isa ka na naman? Wala pa sa kalahati ng armor. Uy! Magkakarap nga lang muna ako sa taas ng ano, ng torch. Bagal. Nakapag-craft na ako ng torch. Tara na tayo na bumaba. To. So, kinuha ko lang to sa... Kumuha ko ng konti sa furnace ko. Yun, furnace. Basta yun yun. Kumuha ko ng konti ito sa lutuan ko. Para magkailaw tayo sa baba. <clears throat> Let's go under the cavers. Oh. Tala na tayo dito. Oh. Let's go mining a diamonds. Where are you now? Where are you now? Magpakita ka diamonds.
10 na to ah. May explore ko to. Golds. Ang tagal naman. Ay, okay, alam ko na, alam ko na. Diamonds. Uy, diamonds, pre! Mamamatay tayo. Mamatay na ako! Oh! Tik na mamatay. Okay, dig ulit. Dali mo. May nakatago pa. Okay, ano natin to. Okay, let's go. Diamonds. Okay. Ilan na to? So, 5 na. So, pwede na yan. Dahil wala na akong makita. So, tingnan natin kung ano makakraft natin. Baka mag-craft na lang ako ng pickaxe or kung ano mang redstone, pre. Kailangan natin yan, redstone. Meron pa isa. So, balik na tayo sa bahay ko. Uy, golds. Pwede din yan. Uy, so many of them. Okay, taas na tayo. Okay.
Let's go on the top, make it drop, that's a web. So, ano makakrap natin? Okay, pickaxe. Ano daw? Pickaxe. So, ito, nakakuha na tayo ng pickaxe. Pickaxe, diamond. Okay, diamond. Yun, nakakuha na tayo ng pickaxe. Yan, may natira pa tayong 2 diamonds. So, yun. So, yun lang. Napakita ko na sa inyo yung aking minahan. So, mas exploring ko pa yon sa ibang video ko. Mas exploring pa natin. Maghanap pa tayo ng madaming diamonds at gagawin pa natin maganda yon. So, yung kanina, di ba may kabila, yung may portal, that, lalagyan ko din siya ng kabila pang side. So, yun lang. I hope nag-enjoy kayo sa video na to and dahil sobrang antok na talaga ako and salamat talaga sa panonood nyo guys. Salamat.